You know. Oh, mga batos, oh. Napagod sila. Inaakyat ba naman nila yung tangki? Ano, ilang floor to? One, two, three, second, uh, third floor.
Third. Ito ang nakita kong fifteen meters.
Uy, kalalim, oh. Inakyat yung tangke, dyan dumaan. Galing talaga tong mga ito. Taga saan ba kayo mga brothers? Ikaw, brother, taga saan ka?
Taga Mindanao!
Butolan!
Oh, taga Butulan. Ikaw, brother, taga saan ka?
Tulan.
Butulan.
Lalot!
Ikaw, brother.
Lalot.
Oh, taga Lalot. Ikaw, brother.
Kapara, lalat.
Taga Paralalot, eh. Mga magagaling ito.
Pakita mo yung dagat, bro. Pakita mo yung dagat.
Kayang-kaya lang iakyat talaga yung malalaking tangke.
Bro, pakita mo yung dagat, bro.
Ayan. Guys, oh, malaking dagat dyan.
Oh.
Hati-hati kayo dyan. Huwag kayong magagawan dyan, ha. Ang dami niyan, oh. Pag pumunta kayo ng Zambales, ayun, maligo kayo dyan. Libre yan, walang bayad. Yan, guys.
Cottage lang ang may bayad.
O, ito, pwede pag-upa dito kung wala kayong matirhan. Magkano ba dito upa, sir?
Ewan ko, isang libo yata isang tao.
Ay, isang libo isang tao daw, sabi ni sir, oh. Isang libo isang tao. Upa dito, pag dito kayo matulog. Overnight na yun, sir?
Oo.
O, yun, kita nyo. Ang mura lang.
one K per head.
Kaya dyan na lang muna, guys, kasi matagalan kami, magtatrabaho pa kami.